Okay ata, sabay eh.
Ha? So pinapasyal natin yung mga aso natin, ano?
Ano ba yan? Ba't yan to? <laughs> Ano ba to?
<laughs> Hinihila ka niyan, <laughs> hinihila tayo ng mga aso natin.
Kaya.
Sobrang excited nila, masaya-masaya sila kasi first uh, ilang beses lang sila nagsama ni ni Saya tsaka ni si Sayon tsaka si Saya na mamasyal mga kainags, na tapos kasama pa natin yung panganay natin. <laughs> Nakakatuwa naman ano. Ano? <laughs> Para ka na nagja-jogging dyan ah. <laughs> Kahit ayaw mo mag-jogging, napapa-jogging ka. Dito, dito te. Parang jogging ah. Kahit ayaw mag-jogging, napapa-jogging ah. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Malakas yan si Saya. Ano, pinawisan ka na.
Oh, oh, ayan na, ayan na.
Pinawisan ka. Tara, let's go. May aso rito. Let's go, let's go. Hingal kabayo ah.
Kung wala si Zion, mabait.
Ha?
Kung wala si Zion, mabait.
Ah, ganun din to eh. Si Saya, si Saya mabait din pag wala si Saya. Pero pag nagsama sila, nagko-competition eh.
Kulit.
Sobrang excited. Masaya-masaya yung dalawa pag nagsama. Kaya lang, <laughs> hinihila kami. Mauna kami, te. Mauna kami. Mauna kami ni Kuya Sayon. O hiwalay tayo. Hiwalay. Ayan, so maghihiwalay muna kami ni panganay. Hiwalay tayo, te, ah. Para hindi mag-away yung mga, hindi mag ano, masyadong agresibo eh. Sige tayo, dyan kayo. Dito kami ha. Ah, sige, dito tayo. Yan, masyado agresibo kasi pag nagsama yung dalawa eh. Ah, sige, doon sila, doon sila uh, panganay. Dito tayo. Dito tayo, Sayon, ha?
Ganito, ayusin mo.
Yung alin?
Yung ganito niya.
Ni Sayan? Ah, teka lang, wait lang. Halika dito tayo, Sayon. Nako, na, parang bata oh. Parang batang gustong sumama sa inyo eh. <laughs> Kaya so sila panganay nandoon na. Halika rito, gusto pa rin sumunod ni Sayon. Hindi pwede dyan, baby. Dito kayo, dito tayo. Hiwalay tayo. Nandun sila, oh. Eh. Nandun sila. Dito tayo. Halika. Huwag ka dyan, masagasaan ka dyan. May paparating na sasakyan, no? Halika na, halika na. Nakakatuwa naman mga kainags, ano? <laughs> Naalala ko dati nung mga maliliit pa yung mga anak natin. Ang lagi natin kasama pag namamasyal tayo yung mga anak natin, no? Doon sa subdivision namin sa Holiday Home sa may General Trias, Cavite. Pag namamasyal kami doon, ha, karay-karay namin, ano, bit-bit-bit-bit namin yung dalawa nating prinsesita, no, kasama natin si Mahal na Reyna. Eh tapos ngayon, syempre malalaki na sila, kaya ang bit-bit natin lagi yung mga aso na natin. Tapos syempre nakasabay pa natin yung panganay natin. No? Actually yung panganay na prinsesita natin yung nag nagyaya na ipasyal natin yung mga aso natin. Kaya sabi ko, sige okay, hindi ko muna tinapos yung kape ko doon. Sabi ko, tsaka para syempre maka makabanding na rin sana natin yung panganay natin, kaya lang problema. <laughs> Pag nagsama yung dalawang aso eh. <laughs> Kaya tingnan nyo, pag isa-isa lang silang pinapasyal, behave sila eh. Oh. Hindi sila, ano, hindi sila maligalig.
<laughs> Ganon din yung sabi ng panganay doon kay Isaiah. Pag nagsama raw si Sayon tsaka si Saya, <laughs> maligalig yung dalawang aso. Yan, ganda ng, ah, ganda ng langit natin, ano, mga kainags. Ano, buti naman hindi na nag-uulan ngayon. Eto mga ano to, mga ano ba to? Pears o parang lemon, ano? Ah, pears na prutas na maliliit lang. Ayun, ayun na pala sila, ano, yung panganay natin tsaka si Saya, mga kainags, nandun na sila sa bahay, oh, hinihintay na tayo. Tinawagan na tayo eh. Tinawagan na tayo ng panganay, sabi nila nandun na raw sila. Sayon, halika muna. Ay sige, hayaan natin si Sayon dito. Yan. At least importante, mahalaga. Hmm, naipasyal natin yung mga aso natin. Ayun. Kanina pa kayo? Kanina pa kayo? Kakarating lang? <laughs> Hingal na hingal yung isa, oh. Grabe yung hingal lang isa. Ayan, nagkita na silang dalawa. Ayan na. Ah, let's go, let's go, let's go. Oh, ayan, ah. <laughs> Ay, pagod ako, ah. So yan mga kainags, ano, kakapasyal lang natin sa mga aso natin. Ngayon naman, lagyan natin ng pagkain yung mga ibon natin dito. Wala na, oh. Naubos na. Ayun, may mga naghihintay na ibon, oh. Lalagyan ko lang sandali, ano. Yan, sigurado matutuwa ng mga yan. Makikita agad nila to eh, pagka may pagkain dito sa lagayan ng pagkain nila. Namumulaklak na yung ano ko, oh, yung aking kamatis, mga kainags, ano. Diligan nga natin. Makakahabol pa yata bago, bago mag-fall, ano. Mamumunga pa yung kamatis natin. Oh. Sunod ito. Sunod ito. Yan, sunod ito isa. Ayan. Alright. Oh, yan yung mga ibon, no. Nakatambay na sila, no? Kumakain-kain na. Ayan, no. Ay, hayaan na natin sila dyan. Hayaan na natin sila dyan. Gutom na yung mga yan, eh. Ayan yung mga ibon, no? Namimiyesta na sa pagkain binigay natin, ano? Dami, oh. Grabe. Sa baba, oh. Ayun, dami nila sa baba, oh. Kita nyo, mga kainags, dami, oh. Wow, ayos. Ayun, meron pang gusto makisali, oh. Blue Jays, mga kainags, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, Blue Jays, mga kainags, gusto makisali, oh. Kita nyo, ayan, oh. Yan. Ayan, oh. Yun. Oh, diba? Kain muna tayo, mga kainags, ano? Nandito ulit tayo sa paborito nating kinakainan. Mm. Siyempre naman.
Ganda ng araw natin ngayon eh. Mm. Sarap. Sarap talaga ng tinapay na to. Pati yung sauce nila masarap. Isang linggo na lang yata, September na, no? Nako. Bilis ng panahon. Mm. Sarap. Mm. Yan, so ito na mga kainags ha. Order lang naman natin chicken eh, no? Mainit-init pa, oh. Umusok-usok pa, no? Yan, chicken lang yan. Good sa uric acid natin. Mm. Sarap. Tender. Mm. Mm. Sarap ng chicken. Ang sarap ng chicken mga kainags, no? Tender na tender. Ayan, oh. Papakita ko sa inyo, ha. Hmm? Grabe. Malasa. Tsaka yung kanin nila malasa din. Hmm? Sarap. Hmm. Yan, tapos na tayong kumain mga kainags. Ano? Grabe, ang sarap ng kain ko. Sobra. Sulit na sulit. Talaga bang feel ko na busog na busog ako at talaga namang ready ready na akong harapin ang ating umaga ngayon, ng ating araw ngayon. Grabe. Pero wag lang sana sumakit ang paa ko uli, ano? Sa bagay, hindi naman red meat ang kinain ko. Chicken naman, white meat naman, okay lang daw yun basta moderate ang pagkain. Pero mukhang napasarap yata ako at naubos ko yung dalawang stick, halos dalawang stick ng chicken, mga kainags. Pati yung sarap ng rice, grabe. Ha, <sighs> kinakatakot ko ito baka bukas. Pagkagising natin, mamagana naman yung paa ko, eh, no? <laughs> Huwag naman, ayoko, hirap na hirap na ako, pambihira. Papalit-palit na lang yung sakit ng paa ang nararamdaman ko. Una sa kaliwa, sumunod sa kanan, sumunod ngayon sa kaliwa. Yung bunyon ko, marangkada naman, pero okay naman na ngayon yung bunyon ko, mga kainags, oh. Okay naman siya ngayon. Pero bukas, hindi ko alam kung ano mangyayari. Depende yan, wag naman sana. Inom na lang tayo maraming tubig na mayroong ano, uh, lemon juice. Yan, nandito na ulit tayo sa ano, sa Home Depot mga kainags, ano. Nakakatuwa lang, nadagdagan na yung mga pang Halloween dito, ayan, no. Noong nakaraan pumunta tayo, ito lang, mga ito. Ngayon ito nadagdag, oh. <laughs> Nakakatuwa, ano. Ayun, oh. Ayun, tatangkad, oh, ayun, oh. Lalaki, oh. Ito puno. Ay, tingnan nyo, ayun, ayun, oh. Nakakatakot, oh.
Ayan pa, oh. <laughs> sixty-five, ah, sixty-five dollars, no? Ayan, oh. Ayan, nako, mga tinitinda na rito, pang Halloween na. Grabe, ang bilis ng panahon. Ayan, ayan pa, oh. <laughs> Maglagay ka kaya sa bahay mo niya, nasa harapan ng bahay mo, no? Nako, sigurado yung papasok sa na bisita sa bahay mo, matatakot na pagka nilagay mo yan, no? Tapos sa gabi pa, no? Ayan, no? Tapos gabi pa. <laughs> Nakakatakot. Grabe. Ito pa, ayan, oh. Ayan, yun, oh. Ayan. To, to, to. Mga yan. Nakakatakot. Grabe. Sip. Sino yun? Uh, kita niyo yun. <laughs> Grabe, katakot, ah. Tapos ganyan pa yung ano, no? Oh, ganyan pa, oh. Sigurado tatakbo yung bisita mo. Takbo yung bisita mo sigurado. Hmm. Ito, ito, ito. Tingnan natin ito. Ha! Ayan, oh. Grabe. Siguro yung mga bisita mo pag bumisita sa'yo ng gabi, no? Tapos biglang gumanyan. Baka madisgrasya pa sila sa hagdanan. Ito kaya, ano meron dito? Ano meron dito? Gagalaw ba to? Hello? Hello? Wala, wala. Tumitingin-tingin lang ako dito ng ano, mga kinis, mga gamit sa washroom kasi balak din nila mahal na Reyna na palitan yung mga lumang gamit doon sa, sa washroom natin sa taas. Palitan yung uh, countertop, table. Marami, marami tayong papalitan doon. Pinapahanap ako ni mahal na Reyna ng ano rito, yung ah, ano ba nito? Ito to yung mga ganito. Oh. Yan, ganyan. Ganyan yung pinapahanap sa atin ni mahal na Reyna. Canvas lang naman, tingin-tingin. Ganto, ganto. Yan mga kainis, ganto. Gantong klase. Ayan, gantong klase. Para yung tubig kasi minsan yung tubig, di ba pagka naghugas ka ng kamay, yung tubig minsan nandito. Yung ano kasi namin, yung lababo namin, may ganun, nakapatong, kaya parang hindi katulad nito, pag may basa dito, may tubig dito, igaganon mo na lang, babagsak na. Kasi yung luma naming, uh, yung ganito, yung luma naming hugasan sa, sa, sa C R sa taas, pag may tubig sa gilid, hindi mo may gaganon kasi may nakaumbok na ganon eh. Kaya mahirap, kailangan mo talagang basahan para mapunasan. Pero gusto na rin namin mag-upgrade ng ganitong ano, ganitong lababo. Ayan, ganyan, oh. Ayan. Pero hindi ganito, medyo malaki ng konti dito.
Medyo malaki siguro mga, siguro mga ganito mga kainags. Yan, mga ganito. Mga ganito kalaki. Ganyan kalaki yung balak namin ilagay o palit doon sa ano, sa washroom sa taas. Ayan. Ayan, ito kasi medyo maliit to eh. Mga ganito, ganito or siguro mga bawas kay ganun ka, mga magmula roon hanggang dito siguro. Or baka ganito. Pero tingnan natin, depende sa taste, sa taste nila, mahal na Reyna. O yan, ganito pala mga ganito. Ganito. Ganito lang, ganito kalaki, okay na to. Pero medyo malapad, no? Or baka, depende, depende sa sukat. Pero baka ito na, baka ganito na rin mga kainags, ano? Ito yung nakikita ko mas magandang bagay doon. Sa, yung lapad niya dito, tsaka yung haba, ano, sakto lang. Yan. Ganyan, magkano kaya ito? Siguro, ah, nasa six hundred, sabihin natin six hundred. Ito yun, ito yung presyo niya. Yan. O, plus tax siguro six hundred twenty. Yan. Yun, oh, ganun pala yun. Tapos to, ayun, ganun. Tapos to, yan. Tapos nandoon yung, ayun, oh. Ayos. Yan, ganyan. Sabihin ko na lang kay Mahal na Reyna, ganyan. Pero yung kulay, ayun namin, iba sana yung kulay na ganito, no? Hindi ganitong kulay. Yung cabinet, mga ganitong kulay ang gusto namin. Ayan, oh. Yung sunod sa uso. Ayan, oh, ganyan, oh. Parang ganyan yung lababo namin eh. Sa taas, pag yung tubig na sa gilid, hindi mo siya may pupuntang ganun. Kaya, <laughs> yun, nagba- nagbabalak lang kami ni Mahal na Reyna. Tapos tumitingin-tingin din ako ng mga tiles dito mga kainags, ano, para doon sa wall. Kung sakaling, kung sakali lang ano, na matutuloy yung plano namin na makabili ng bagong uh, hugasan doon sa washroom. Tumitingin na rin ako dito ng ano, ng, yan, ganyan, no. Alin kaya magandang sample dito? Ah. <laughs> So kasi nilagyan ko rin dati ng ano yun eh, siguro five, six years ago na, no? Yung wall ng washroom natin sa taas. Ako rin naglagay noon eh dati. Ito yung mga ginamit kong pandikit ganito. Ganito, ito, ito, ito. Yan, mabisa yung ganyan eh. Sobrang ano, mat, mati, mati, mat, madikit talaga. Nabilis lang ng panahon. Grabe, six, ano na pala, six years ko na palang ginawa yon. Yan yung ganyan, no. Pero ngayon, naghahanap uli ako ng ano ngayon eh, nung talagang gusto na, gusto natin yung design ng tiles na ilalagay natin sa wall. Yan, para mas maganda. Parang type ko yung ganito eh. Yan eh, parang ganyan mga kainags, ano, yung ganyan, no. Parang type ko yan. Kaya lang, mahirap linisan. Kasi parang rough yan eh, rough.
Rough yung ano niya, yung surface niya rough. Kung sakaling madudumihan, hindi katulad nito pag nadumihan. Katulad to, plain. Pag nadumihan, madali lang linisan, gaganunin mo lang. Pero yon, ano kasi, ganito yan mga kainags, ganito ah. Yan oh, ganyan oh. Pag nadumihan siya, parang ang hirap linisan eh, no? Kasi may mga butas-butas siya, parang mukha ko rin butas-butas yan. <laughs> Ayan oh. Ini, maganda yung design ano, maganda yung design, kaya lang, yun nga, iniisip ko, paano pag nagkaroon ng stain, ganun. Pero madali rin lang naman linisan actually, kaya lang, syempre, it takes time din. Pero ganda ng design. Pero tingnan natin ano. Tingnan. Pero yun talaga yung preferred ko. Ayan oh, ganyan oh. Ganyan yung preferred ko. Ang ganda kumpara sa mga ganyan. Yan. Tagal ko na rin hindi nakakapag-renovate ng bahay natin. Ano, na, namimiss ko rin kahit pa paano mga kainis, gawa nga ng na ano tayo sa pagbablog, eh, no? Na-addict tayo sa pagbablog. Which is, so okay naman, nag-enjoy ako. Sobra. Yan. Pero ganun kaya, maganda kaya yung ganun, ano? Kaya ganun, no? Ganda, no? Ah, anyway, tingnan natin, tingnan natin. Kailangan magustuhan nila mahal na reyna yung mga design na ilalagay natin, yung mga uh, product na ilalagay natin sa, sa, sa washroom. Ayun mga kainis, ang ganda rin nun, ano? Type ko rin yung ganyan, no? Kaya ganyan kulay, oh. No? Gusto ko rin yung ganyan. Wala, daming design tayo nagugustuhan, pero tingnan natin kung ano yung babagayan talaga dun sa ilalagay nating ano, uh, lababo sa washroom. Yan mga kainags, ano yan, yung mga yan, pandik, ano yan, dinidikit lang yan eh. Yan, oh, box flush tiles, peel and stick. Ito yun, oh. Yan, peel and stick. Hindi matrabaho, sandali lang. Pero hindi ko lang alam kung gaano katibay yung pandikit nito, no? Baka mamaya matanggal din kaagad. Ah, hindi siya tiles talaga, para lang siyang ano, water, pero waterproof siya. Yan, oh. Magkano to? At medyo, ewan mo, yan yata yung presyo, no? Pero ano, marami pa rin mga bumibili ng mga ano ngayon, mga gamit dito sa Home Depot, no? Marami pa rin project. Although September na mga kainags, eh, mainit pa rin yan kahit papaano, no? Pero mga second week ng September, mga pag mga gabi na, pag matutulog na tayo, medyo mararamdaman na natin ang ano niyan, yung lamig ng papalapit na fall season, ano? O, pero ngayon maganda pa naman yung araw natin, kaya magsuot muna tayo ng salamin. Ay, magsuot muna tayo ng mamahaling salamin. Yan. <laughs> Ay, nako po. Ang ganda ng araw natin. Tingnan niyo yung ulap natin mga kainags, ang ganda, oh. Ayun, oh. Naks, saan ba tayo nagpark? Ito pala yung ano natin, sasakyan natin. Ba't saan ba ako pupunta? Bihira naman, oh. <laughs> <laughs> Ay, ako, tama, ito nga sasakyan ko yan, ayan, oh, truck natin. Oh, tingnan niyo yung ulap mga kainags, ang ganda, no? Oh. Ganda ng ulap natin dito rin, oh. Tingnan niyo, oh. Wow, beautiful. Oh. Kita niyo naman mga kainags, ang ganda, no? Sarap ng ganito, mainit, ramdam ko yung init. Teka, alis muna tayo. Pasyal-pasyal muna tayo, samantalay natin yung init ng araw ngayon. Tsaka tingnan niyo yung outfit ko mga kainags, no? Talagang naka naman talaga, pang summer-summer talaga. Nako, ilang linggo na lang tayo makakapagsuot ng ganyan. Sunod niyan, puro mahahabat. Nakakubli na naman ang ating mga balat. Sa malamig-lamig na panahon, darating ng fall. September, uh, third week ng September mga kainags, no? Ang fall natin ngayon, fall season. Tatlong linggo na lang natin samantalay ng pagsusuot ng t-shirt, ang pagsusuot ng short, pagsusuot ng tsinelas. Hindi tayo nagsuot ng tsinelas ngayon kasi medyo may inaalalayan natin yung ating gout, ang ating paa, ang ating uh, uh, Achilles bursitis. Yan. Tara. Uh, medyo mainit. Dami reklamo eh, no? Hindi ako nagreklamo mga kainags, ha. Hindi ako nagreklamo, kinikwento ko lang, sinasabi ko lang sa inyo kung ano yung nararamdaman ko ngayon sa, sa klima rito sa Alberta, Canada. Sisilaw ako kaya hindi ako pwedeng walang salamin pagka ganyan ang araw, yan eh, no? Kailangan ko talaga magsalamin kahit pa paano. At saka hindi lang basta salamin na ano, no, mga kainags, kailangan talaga medyo, syempre, mamahalin. Yung bang may presyo. Yung, <laughs> yung bang, ah, mahira, no? Pasensya na kayo mga kainags, ha. Sana masanay na kayo sa akin. Alam ko naman, sanay na sanay kayo, sanay na sanay na kayo sa aking pagiging mahangin, pagiging hambog, yan. <laughs> Suotin ulit natin yung mamahalin natin salamin. Yan, ito nga pala yung nabili ko doon sa ano, sa Cabela's, yung sinasabi ko sa inyo, yung Costa. O, di ba? Sinusuot yan ng mga sobrang sikat na sikat na vlogger, pero ako, trying hard copycat, pasikat. Yan. <laughs> Tama na ang kalokohan, tara. Parang ayoko masya, teka muna. Parang hindi bagay sa Bass Pro na sobrang sikat ngayon sa Pilipinas, no? Dami nga nagtatanong eh kung saan ko raw nabili to. Ah, talagang sabi nila, bibili rin daw sila. Sabi ko nga sa kanila, pag bibili kayo ng Bass Pro, siguraduhin yung ano, embroid. Kasi yung iba, dini, ano eh, sticker lang, ano, sticker lang yung ganto. Sticker lang, yung parang dinidikit lang, nakadikit. Hindi katulad dito, talagang embroidered mga kainags, ano. Yung bang hindi basta-basta masisira at hindi basta-basta mabubura. Nakatatak talaga, nakatahi. Yan, oh, nakatahi. O, diba? fifteen dollars. <laughs> Pero pag hindi embroidered, yung parang plain lang, parang nasa nine dollars yan, no? nine dollars. Di ba balitang balita, sikat na sikat daw to sa Pilipinas, eh, no? Tamang-tama. Makikisabay tayo sa uso. Oh. Karamihan na rin ng mga Pilipino rito sa Canada, nagsusuot na rin ng ganito. Di ba? Kasi dagdag pogi points eh. Tingnan nyo, nadagdagan yung gwapo ko kahit pa paano, no? Tsaka yung kapal ng mukha, mga kainags, ano? Tsaka hindi lang yun, pati yung pagiging mahangin nadagdagan din. <laughs> <laughs> Tara na nga. Hindi na nakakatuwa, no? Alam ko nabubuisit na kayo, pasensya na kayo ha. Ano lang tayo, good vibes for, for the vlog. <laughs> Bisi, bisi, bisikleta muna tayo mga kainags, ano? Enjoy natin yung summer natin ngayon. Naka naman talaga. Kita nyo naman yung forma natin, ano? <laughs> Formang nagliliwaliw lang. Yan. Ano lang tayo, relax, relax. Samantalahin natin habang summer pa, habang warm pa ang ating weather dito sa Alberta, Canada. Yan. Enjoy. Tapos shooting-shooting tayo mamaya mga kainags, basketball tayo. Habang maganda pa yung tanawin natin mga kainags, ano? Appreciate na natin, no? Habang wala pang mga snow. Naku po, tingnan nyo naman ang ganda, no? Grabe. Ayun, medyo naninilaw na yata yung mga dahon dito, ah. Ayan, nag-uumpisa nang mag, magdilaw yung dahon dito mga kainags, ano? Pag nakakita kami ng naninilaw na dahon, medyo nalulungkot na kami. Kasi yan ang umpisa ng simula ng malamig na panahon, ano, mga sinyalis yan, warning na na malapit nang dumating ang taglamig. Ah, pero enjoy muna natin September, October, yan medyo mamula-mula na yung mga ano niyan, manilaw-nilaw na yung mga, puro dilaw na kayo ano niyan, yung mga dahon, ano. October, tapos November. Yan na, mag-uumpisa nang bumagsak ang snow. At syempre, November, mag-uumpisa na ring manakit ang ating balakang at ang ating balikat sa kakapalan ng snow. Yan. <laughs> Pero hindi tayo nagreklamo mga kainags, ano? Sinasabi lang natin sa inyo. Yan, di ba? Kaya habang summer pa, samantalahin natin, enjoy natin ang ating buhay pag summer mga kainags dito sa Canada, ano? Oh, di ba? Pasyal-pasyal. Ay, short, yan oh. Suot tayo ng short. Suot tayo ng damit na maiksi. Nakalabas pa ang ating mga balat, ang ating mga braso, binti. Yan. Sa warm weather dito sa Alberta, Canada. Ito mga kainags, oh, tingnan nyo to ah. Ito mga tirada ko. Tingnan, pag ako tumira sigurado pasok yan eh, oh. Sigurado yan. Okay, tam. Hindi, sumablay lang eh. Malakas lang yung hangin ito, tingnan nyo ah. Oh, pasok yan, no. Kitam. Wala pa rin ah. Mukhang napapahiya na ako sa inyo ah. Yan oh. Nako, hindi po, hindi mo lang tumama sa ring. <laughs> Ito mga kainags, oh. Tingnan nyo to ha. Wala pang warm up eh. Oh, wala pa talaga. Ay, nako po. Ito. Yun, pumasok din. Sa wakas, okay na yun. Masaya na ako dun. Nakashoot ng isa.